Hey, what's up mga kaloro? Ayun na nga. Nung nakaraang gabi, namulot ako. Ang dami ko nakuha. Hindi ko na-vlog kasi minsan pag ano, nakakainis. Hindi ka magpa-vlog. Ngayon pulot, pag-vlog ka, <coughs> may pupulot ka. Pero ngayon naglalakad na ako. Minapulot na tayo, nakakaapat na ako. Ito. Ano rin pala. Ayan o. So, try natin mamulot ngayon. Narito alas tres na madaling araw. Tunaw na yung snow. Kung nakikita niyo mga kaloro yan. Tunaw na yung mga snow. Kasi lumalabas na yung mga bote. Eh ako lang yung matyagang namumulot. Malay nyo makadali ulit tayo. <laughs> Nakakaapat na ako eh. Eh, tara. Sundan niyo ako. Let's go! So, kasi kagabi, mamulot nga ako. Hindi naman ako nag-vlog. Walang iya. Yung palakad-lakad ko rito, hindi ko namalayan. Naka isang plastic ako punong-puno. Grabe. Kaya ngayon, ang problema rito yan pag patuloy ng yelo, madulas. Kaya konting ingat tayo mga kalaro. Uy! Yan o, di ba sabi ko na madulas. Kaya konting ingat tayo. Kasi natunaw na siya eh. Sige, mamaya ulit. Ingat ko muna ako. Baka tayo sumemplang.
A few moments later.
Mga kalaro. Ito isa. Alright. One point oh. Mamaya. Makakarami tayo dyan. Ito isa na. one six six. Alright. Pulot lang tayo ng pulot. Tara. Ayawan. Nakalima na ako. Ano meron kasi ito? Dito kasi ito yung lugar ko eh. Kabisado ko to. Laging meron. Hindi mawawala. Baba tayo ulit. Ulit sa baba. Alright. Yan, tunaw na yung mga yelo. Madulas lang to. Ingat, ingat lang tayo. Tara, sa baba. Ito mga kalaro. Diba? Kasi natutunaw na yung yelo. Magpatulong talaga yung yelo. Gala ko lang sa mga bote. Tiyaga, tiyaga lang. Ako lang kasi namumulot dito eh. Tayo sa kabila. Ah, ah. Isa, di ba? Hindi tayo naggala. Hindi tayo makakadali. Isa, uy.
Sabi sa inyo. Meron pa yan dito. Yan sa sulok. Saan meron yun? Wala. Ayun. Meron pa ulit siya. Oh. Buti na naman eh. Diba? Tiyaga-tiyaga lang ah. Alright. <laughs> Pupuno ito mamaya pag pauwi. Alright. Sabi sa inyo eh. Tiyagain lang natin eh. Meron pa yan. Tignan natin. Oh, buti oh. <laughs> Diba? Tiyaga-tiyaga lang ah. Makakarami tayo yata ngayon ah. <laughs> Alright. Tara. Oh, bigat na yung dala-dala ko. Tara. Ano ito? Coke naman. Sabi sa inyo eh. Makakarami tayo. Yes. Parang ito. Alright. Tiyaga-tiyaga lang. Ganun din nangyari kahapon. Pag-ganito-ganito lang ako. Kumugot ang bag ko. O ngayon, mapupuno na naman oh. Tara, ito pa tayo. Malalayo pa. Marami pa tayong dadaanan. Alright. One point. One point na naman. Coke to. Dito ko nakakita. Isa tayo. Okay na yan. Ito yung Coke. Alright. Siguro. Kahapon dito ang dami. Pero di ba nakarami din ako. Let's go. Yun, isa. Red Bull. Ah. Ah. Okay, kailangan lang natin eh. Red Bull pa yung dati. Meron dyan, kaso ayoko umakyat dyan. Madulas. Kawawa tayo. Kumakit pala ako dyan dati. Tara, bababa tayo. Madilim, no? Susunod yung araw, pero malapit na naman yung puro liwanag.
Kasi maaga na rin lumiliwanag eh. Mga bandang alas kwatro. Alas sais pala. Susunod pag ganitong oras, puro liwanag na. Mumulot pa rin tayo. Alright. Tara. Medyo madilim na. Madilim pa rin.
One hour later.
Oh, dami oh. Saan pa tayo na to? Apat. Alright. Apat yun. Sabi ko, apat. <laughs> Wala kasi nag-aano. Ah! Apat, mga kararo. <laughs> Kaya kayo, wala nagbibideo. Ayan, apat. Puno. <laughs> Ah, meron pa. Nakakatawin tayo rito eh. Meron pa ba? Ba? <laughs> Tara, pondo tayo. Alright. Apat. Oh, puno ka agad. Diba? Swerte nga naman. Ano ba yan? Ha! Ay mga karo. <laughs> Puno. Diba? Pare, kagabi puno rin to. Ngayon puno na naman. O, di, hindi tayo nakasiro ngayon. Talagang ano, pag may tiyaga, may nilaga nga naman. Diba? Sayang eh. Hindi ako iikot, walang mangyayari. Isipin nyo, yung pera dito pinapulot lang. Ang mga kakaro. Kagabi nakapuno ko. Ngayon nakapuno na naman. O, di ba? <laughs> Hindi na masama. Ano mga kakaro? At ayan, madilim na. Uh, mag siguro mga three thirty na. Pinaka-exercise ko na rin to eh. O, di ba? O masakit po eh. Alam niyo kung bakit? Tayo-tayo na ako. <laughs> Let's go!
Meanwhile.
Umabot ako.